So magandang araw mga ka-agri. So magde-demo ko kung paano gumawa ng bucket trap. So ito ang mga gagamitin natin. Isang pliers, scissor, soldering iron, kawad, at saka tape. Then yung ating bucket. Unang gagawin po natin is butasan natin yung ating takip ng bucket, kagaya po sa ginagawa ko, gamit yung soldering iron. So pagkatapos po nun is kunin po natin yung hinihanda nating kawad, tapos yung ating pliers. So puputulin po natin yung kawad na yan at pipiraso-pirasohin natin para maging pinaka suporta ng ating takip. So ayan, ito po nung ginagawa ko. Pinuputol-putol ko po siya ng 3 inches po ang haba. Then po ilalagay po na dun sa butas na ginawa natin, doon natin siya ikakabit. So pagkatapos po natin na ikabit yung kawad natin, so bubutasan po natin sa gitna gamit yung soldering iron natin. Matapos po natin butasan sa gitna, so kukuha po tayo ng kawad na gagamitin natin pang-hold ng ilaw or di kaya ng ating lure. So yan, gaya po ng ginagawa ko, lagyan ko po siya ng tupi sa gilid, sa pinakagitna para mag-hold yung hindi mahila yung pinaka kawad sa gitna, yung lure niya, hindi tumaas, hindi bumaba. Tapos po okay na po siya, lalagyan na lang po ng tubig na may sabon, then yung pain po natin. So yun mga ka-agri, natapos na natin yung ating bucket trap. So isasabit na lang natin siya at so ready na po ang ating bucket trap. So thank you po sa inyong panonood mga ka-agri.